Yun mga idol, panibagong araw, panibagong vlog. Maggulay tayo mga idol. Lagyan natin ng crispy fry at saka lagyan natin ng itlog ng manok mga idol. Kaya abang-abang mga idol. Yun mga idol. Oh. Mga idol, malapit-lapit na tayo mga idol. Oh. Ito na ang ating mga ginawa mga idol. Lagyan natin ng ano, crispy fry mga idol. At saka ito mga sangkap natin, oh. Bombay at ahos lang at saka crispy fry at mamaya mga magic sarap naman natin ilagay. So abang-abang sa ating pag hiwa-hiwa mga idol. Yun. So mamaya mga idol, mamaya. Yun. Sige. Ayun, mga idol. Ito mga idol, oh, ating biniak natin mga idol para mamaya sa pagpirito natin ang ating mga sangkap tagos sa mga buto niya. Yun, ito na ito mga idol, oh.
Kay kabuti akong kutsilyo.
Yun. At saka mga lamas.
Kabuti akong kutsilyo.
Yun, mga idol, sa binuscout lang itong pagluluto mga idol.
Biniak natin at biniak-biak. Shout out sa mga Bisaya dyan. Yun sa aking mga idol dyan. Shout out sa inyo. Sa mga subscriber ko, viewers. Shout out din. Ingat palagi kasi ano ngayon, umuulan ngayon. Ulan sa amin ngayon. Itong ating ginagawa, oh. Lagyan natin ng crispy fry mamaya. At saka ano, itlog. Itong ating mga ginagawa, idol. At saka pirituhin natin to. Yun. Pasensya na kayo sa aking Tagalog kasi nagkahirap-hirap tayo, nagkalisod-lisod dyan. Shout out sa mga idol ko, mga Tagalog dyan. Idol Chong Luis, shout out. Idol Japer Sniper. Kay, ano, idol ko dyan sa Taiwan, si Papa Ra, uh, Papa Ryan, shout out. Ingat palagi dyan, idol. Nandyan kayo sa malayo. Sa utol ko, shout out. At tito ko, shout out. Nasa Saudi Riyadh, shout out sa inyo. Ingat palagi dyan. Yan, gulay tayo, magulay. Lagyan natin ng crispy fry ito. Abang-abang kayo sa ano, pag luluto ko mamaya. Ayan. Umulan sa amin ngayon. Kasi ngayon, mapakinggan nyo yung ating bubong. Umulan. Sa mama ko dyan sa Lanao, shout out. Sa papa ko, sa mga tito ko dyan, mga pinsan, mga pamangkin. Yun, shout out sa inyo. Kay Idol Guimaras Mini Farm, shout out.
Yun, sa mga bagong subscriber ko. Yun, shout out sa inyo. Ingat palagi. Sa ano, kay bagong uh, kaibigan ko sa si Walbert sa taga dito sa amin. Shout out palagi. Ingat. Yun. Itong ating content ngayon. So mga idol, oh. Biniak ko at biniak. Yun. Binalik ng anak ko, hindi siya marunong. Ako nang magtapos nito. Isagol tong kuan, itlog. I, i ano ba? Kuan. Asa tong kani. Matangid ay ano, magic sarap.
Apil ni.
Ayo. Kanira. Kana dayon kuan, isagol sino i
Kulang siguro ng itlog.
i dali gamay mo siya. Yun mga idol, oh. Ito ating ilagay, oh. Crispy fry na hot and spicy.
Kurot ni.
Hmm, pero i-video nimo. Hmm? Batay na magic sarap. Klase na to.
I puro sa mga basta mo stock mo. Kulang it- itlog no.
Kaya na. Oh, tubig.
Gasa sa mga.
Hindi siya.
Yan mga idol, lagyan natin, ah, ako na, batang ah.
Hindi ako na tanga. Hmm.
Yan mga idol, oh. Lagyan natin ng itlog at saka crispy fry. Mikos-mikos mga idol, mikos-mikos. May sudan kami, oh, binigay ng ano, binigay ng kapatid ko, lechon manok. Pero ano, nagluto pa ako ng aming ano, niluluto mga idol. Oh. Yan. So abang-abang mga idol sa pagluluto ko na. Yun. Yun na mga idol, magsimula na tayo mga idol. Ito na ang ating ginawa mga idol. Oh. Ilagay na natin. Yun, tingnan niyo. Yun. Yun na mga idol. Yun oh.
Oh, na nainit.
Hmm. Yun mga idol oh. Ilagay natin mga idol ang ating ginawang recipe mga idol. In-scout na recipe mga idol. Yun oh. Yun mga idol. Yun ang ating recipe mga idol oh. Yung isa, ilagay natin. Yun.
Wala pa lang, hindi pala malakas ang apoy niyan.
So, mahina yung apoy, mahina.
Yun mga idol. Natin i ano sa yung kabila mga idol. Yun. Yun, kita ninyo mga idol. Yun mga biniscout na pagluluto mga idol. Yun o. Yun o. Yun mga idol, ang ating ginagawa. Ano lang, biniscout lang na pagluluto mga idol. At saka masarap siguro to. Pero ako ang nagluluto, masarap to. Kasi ako ang nagluluto eh.
Mga idol, baliktarin na natin. Ah. Ayan at <coughs> ayan, at um, brown brown na. Kaya binaliktad na natin. Tapos na ay haunin na natin at palitan ng bago.
Shout out para sa kapatid ko na si Binmar, nandyan sa Lanao, uh, Mananaw. Uh, dyan ka na muna, huwag ka na muna umuwi. Dyan ka na muna mag-aral. <laughs> Ito at ito at masarap yung ulam namin ngayon. Uh, tinatawag ng Bagyo Beans ay ginawa po, ginawa po namin uh, fried crispy fry Bagyo Beans. Yun. Ah, kita niyo yan.
Ayun na, sa pag-ura no.
Oo. Kita niyo yan. Yan. Yan o. Sarap nito. Ito naman yung bago natin nilalagay. Yun. Misik-misik pa. Aray ko. Yan, may patasik, patasik pa. Yan. Ito ay mabilis na naman itong maluto. Ito naman tayo. At maglalagay naman tayo dito na tinatawag natin.
Idol, malapit na tayong at maluto. Kunti na lang at kakain na, at magkakain na tayo at kakain na tayo. Hmm. Yan mga idol, kunti na lang po ang ating lulutuin. Yan na po. Ito na po yung lahat ng maluto natin.
Ito na po yung last mga idol. Ito na po tayo ulit sa ating niluluto. Saglitan lang po ito mga idol dahil baka ma ito mapagod mga idol. Hindi naman to gaano idol dahil gulay naman to. Kapita natin yung mga tinatawag natin yung bagyo beans mga idol. Lipat na natin to mga idol. Shout out ulit sa aking bunsong kapatid na si Bilmar. Huwag ka nang umuwi. Diyan ka na mag-aral. <laughs> Wala, pumunta kasi yun sa Lanao eh. Kaso wala na siyang pamasahe pa uwi. Kaya doon ko na lang, doon na lang namin siya papag-aralin. So mga idol, ito na po yung huli nating iluluto. At saka kain na tayo mga idol. Gutom na gutom na ako mga idol. Kaya haunin na natin. Ano?
Hindi natin dapat uh, ipa masyadong dukot mga idol. Kasi pangit yung kainin mga idol. Dapat ganito lang mga idol. Sakto lang mga idol eh. Cowboy style tayo mga idol. Kaya ay, sige mga idol. Doon ta doon tayo sa lami sa mesa mga idol. Kain tayo mga idol. Sige. Sige. Mga idol. Up, yeah. Mga idol, kain na tayo mga idol.
Hmm. Yung mga idol, kain tayo. Yan ang mga idol, oh. Uh, luto na. Kain na tayo. Lagyan natin ng ketchup mga idol. Yan, oh. Sarap. Kain tayo, kain. Kung mga kasama natin, ayaw pang kumain.
Ngayon mga idol oh.
Yun, sarap mga idol, sarap. Yun. Kain tayo. Yung mga subscriber ko dyan, kain tayo. Kain tayo dito, kain tayo. Yun nating ulam mga idol, oh. Lagyan na yun ng ketchup. Yung ating mga sakop, hindi pa kumain. Mga busog pa siguro. Oh. May, may sobra pa. Yan mga idol, salamat sa inyong papanood sa aking content. Paki-like naman, subscribe para updated sa aking sunod mga upload mga idol. Kaya, bye-bye na. Bye-bye, bye-bye.